Manok po tayo ngayon, pero hindi ko po isasama itong isang buong manok na ire. Aamot lang po tayo ng konti at pagkatapos eh, sasabawan natin at lalahukan natin ng konting gulay. Sa pakiwari ko po eh, mas maigi itong ganitong ulam kesa naman po sa karning baboy eh, karning bakat, medyo mahal-mahal ng konti eh. Ito po eh, kayang-kaya yata ng budget natin eh. Sasarapan ko na lamang po, magugustuhan nyo rin yan. Ayos na po yan. Painit po tayo ng mantika. Bawang, sibuyas. Pagka po luto-luto na yung ating bawang sibuyas, yung karot po. Ito'y isang malaking carrots mga kaibigan na ako ng ganeriya, kudra-kudrado, para po may kulay-kulay ng kaunti. Lagyan ko na po ng pamintang durog. Toyo po, kayo na ang bahalang dumiskarte ha. Dalawang kutsara lamang, ayos na. Mangyari po, ilalagyan ko ni Re, isang kutsarang chicken powder. Kung ayaw nyo po, bahala na kayo. Basta wala pong pilitan. O ngayon, kapag ka medyo mapula na at luto-luto na yung ating maliliit na hiwa ng carrots, mga kaibigan, lalagay ko na po itong ating manok. Hmm. Napansin nyo ba, yung manok, wala nang buto, wala nang balat. Ito po ay kinuha ko dun na, sa ipinakita ko sa inyo kanina, na isang malaking manok, pero kinuha ko po yung ating pitcho. At hinimay ko ng ganeriya, oh. Hmm. Sige, papulahin po natin yan. Pagkatapos po ng mga dalawang minuto, medyo mapula-pula na yung ating manok. Sabawan nyo na. Dalawang tasa po ng tubig iriya. Siya, halo. Takpan po natin at hayaan natin kumulo. O siya, kumukulo na po. Ilagay nyo na po yung ating repolyo. O, ito po yung natirang repolyo. Parang one-fourth na kilong repolyo. O ganyan, no? Ang hiwa, maliliit lamang po. Maigi na yung mga gulay na inilalahok natin eh. Mura-mura ng kaunti. Para pong kulang ng sabaw, lalagyan ko pa ng isang tasa, ha? Dagdagan ko po ng toyo, dalawang kutsara ulit. Paminta. Halo ng kaunti. O siya. Ay, sandali po. Muntik ko nang malimutan, no? Yung katitik na Baguio beans, bichuelas po, green beans. Sama na natin. Ilang piraso lang naman po yan eh. Hiniwa ko po ng maliliit, oh. Ganire. O, yo. Siya. O siya. Ilagay na po natin ang gisantes. Ito pong gisantes na ginagamit ko, ilado po ire. Pero kung gagamit kayong nabibili natin sa Pilipinas, yun po bang nasa latang ganiriya, matitigas po yung gisantes na yun. Parang ang pangalan eh, Champion. Paborito ko yun. Ilagay nyo po sa unang bahagi ng pagluluto nyo para lumambot-lambot. Hmm. Parang gusto kong lagyan ng konting asin. O, buhusan nyo po ng gatas para creamy. Kayo na po dumiskarte kung gaano kadaming gatas ang ilalagay nyo. Ito po'y kalahating uh, tasa po ng gatas. Hmm. Hinaan po natin ng konting apoy, sabay halo. Hindi pa tayo tapos dyan, ha?
Tikman nyo na muna at baka naman walang lasa eh. Ay, ayos. Madali pong maluto yung gisante. So ilagay na po natin tong ating sibuyas na murang matataba. Oh, ito po'y tanim ko din sa balcony ko eh. Kaya ito'y inaamot ko lamang, oh, inaani ko. Gandang tignan, ano? Hotdog, hindi nyo na po kinakailangan ha. Ang istorya po niyan eh, nung isang araw eh, nagprito ko ng uh, isang malaking pakete ng hotdog eh, napadami, nasobra. So ngayon, pagkaprito, hinahiwa ko po yung konti oh, at isinama ko rito at sayang naman. So yan, medyo mapula-pula ng konti. Huwag na po kayong maglagay at hindi na budget ulam ito kapag ka naglagay pa kayo ng hotdog. Huwag nyo nang gayahin yung hotdog. Takpan po natin. Hindi nyo ba kakainin yan? <laughs> Yon, may sabaw po yan. Ang gulay naman eh, parang kaya ng budget. Sa pang-araw-araw. Pakiwari ko po eh, magugustuhan ng anak niyo yan. Damihin niyo lang po yung sabaw para maraming makakain. Ayos po ba? Pwede na yon. Tatanggi pa ba kayo? Oh, naibigan niyo po ba? At least nakaraos, di po ba? Pwede na yan. Bukas po, gagalingan natin yung mga simpleng-simpleng lalagyan ng sabaw tapos ang marikado eh, kung ano-ano lamang na pinaghalo, boom, boom, boom. Tapos. Pero masarap. Ayos, Ron Bilaro po.